So ito mga Dabarkads, meron po akong breaking news sa inyong lahat. Um, ito po coming from a reliable source. Okay, tinanong po natin kung natuloy ba, kung nag-file ba ng appeal yung pong tape, diba? Kasi uh, fifteen days ngayon po yung huling araw dapat ng kanilang pagpa-file. Pag lumagpas pa ay hindi na pwede. So according to this reliable source na tinanong ko po kanina lang, ay natuloy daw yung pong pagpa-file ng tape sa Court of Appeals. Okay? So sa Court of Appeals po sila nag-file ng kanilang uh, apela para po sa naging desisyon ng Marikina R T C. Uh, so ibig sabihin po ay uh, pag-aaralan nila yung mga facts presented during the case. At uh, according po dun sa naging interview natin kay Attorney Bueno, di ba, sinabi po niya, ang pwede pong uh, tignan dito sa Court of Appeals ay yung dun sa main case lang, dun sa copyright decision po na nilabas ng korte. Siyempre mabigat din po yun. Bukod dun sa three million na damages ay yung pagpigil ng uh, korte sa, sa tape na gamitin lahat po ng mga videos na with Tito Vic and Joey na ginawa po nila since nineteen seventy-nine, di ba? So everything mula nung mag-resign yung T V J uh, all the way back to nineteen seventy-nine ay bawal daw gamitin ng tape. So kasama po dyan sa YouTube channel, di ba? Na hanggang ngayon lumalabas pa rin yung pong mga YouTube videos ng uh, T V J doon po sa, sa Eat Bulaga na YouTube channel na hawak ngayon ng tape. Okay, so yun po ang kanilang uh, ilalaban sa Court of Appeals. Okay, so mukha, mukhang yun po ilalaban. Hindi tayo sigurado. Okay, basta ang meron pa lang po akong balita sa ngayon ay uh, tuloy. Tuloy ang kaso. Uh, mukhang seryoso yung tape na bawiin ulit yung pong Eat Bulaga. And like I said, nako, uh, ang hirap eh. This is a lose-lose situation para po dito sa tape. Sa totoo lang, di ba? Uh, syempre malaki gagastusin nila para sa apela. It would take many um, months and years. Years talaga yan bago maresolba yan. Tapos pwede pang umakyat sa Supreme Court yan. At para saan? Para mabawi yung pangalan ng Eat Bulaga na mangyayari for the second time ay aagawin nila sa Tito Vic and Joey. Yung pong Eat Bulaga ngayon sa T V five, para ano, yung Eat, di ba? Tatanggalin na naman yung Bulaga, balik na naman tayo sa E A T. <laughs> So ganun po ba yung gustong mangyari nung sa tape dito sa kanilang apela? So we'll just have to find out po kung ano po yung laman ng kanilang maging apela. Okay, kung ano ba yung kasama dyan. Uh, i-apela ba nila yung danyos? Ayaw nilang bayaran yung pong uh, three million na sinabi ng korte na babayaran nila dito sa T V J.
So, uh, yung po mga detalye nito, hintayin po natin na magsalita din yung sa side ng tape para po ikumpirma o hindi yung pong uh, mga mga uh, pangyayaring ito. Pero ako lang po from uh, from a credible credible source po na nakuhanan po natin. Uh, tuloy po ang kaso. <laughs> Ay, pagod. <laughs> Totoo lang. Uh, totoo lang, sa totoo lang nung, nung nabasa ko, akala ko kasi tapos na eh. Di ba gumagawa ako ng vlog, nakikipag-asaran ako kay Lakay kanina, akala ko tapos na yung kaso, akala ko move on na, iba na yung storya, akala ko iba na yung uh, so in a, in a way I was relieved eh. Kasi although mas maganda para sa vlog na tuloy yung kaso kasi ang dami naming ire-report, ang daming ano, tuloy yung galit dun sa tape <laughs> dahil dun sa kaso. Kumbaga maganda para sa mga vloggers na nagko-cover nito, pero syempre it will come to a point na gusto mong matapos na eh. Gusto mong maitama na, di ba? Kumbaga malagay na sa tahimik yung pangalang Eat Bulaga at manatili na sa Tito Vic and Joey. So ito pong ginawa ng tape, itong pagpa-file sa Court of Appeals ay uh, na, ako na, nakakalungkot and na, nakaka-frustrate din kasi kesa mag-move on na lahat, ang maaapektuhan niyan uh, hindi lang naman yung ano eh, hindi lang naman yung T V J, yung mga sariling employees ng tape, yung mga sariling hosts ng tape sa tahanang pinakamasaya ngayon. Sila ang uh, kumukuha nung galit ng tao eh, dahil sa hindi matapos-tapos na kaso na ito, di ba? At ngayon, dahil sa pagpa-file ng uh, apela sa Court of Appeals ay posibleng humaba ulit at gumulo ulit at hindi matapos tong gulo, hindi matapos tong issue kaysa mag-move on na lahat, di ba? Eh, tahanang pinakamasaya, okay na sana, di ba? Tuloy-tuloy naman, may mga maganda naman daw yung commercial load. So, hintayin na natin, hintayin natin na. Basta so far po, yun po ang balita ko. Meron pong uh, apela na tuloy po ngayon yung last day. Merong apelang final, Court of Appeals. So abangan po natin in the coming days kung ano po yung magiging dagdag na balita dito. So we'll just have to find out ano yung detalye, ano ba yung inapela eksakto, 'di ba? So pero ang ang ano, ang bottom line nga ay nagtuloy. Huma umabot sila doon sa cut-off ng korte. Okay, thank you very much guys. See you po sa next video natin mga Dabarkads. Bye-bye.